Kasama po natin si uh, Arya Lea sa ating uh, BalitangLokal para ibalita yung uh, National uh, Rally for Peace na dinaluhan ng Iglesia ni Cristo ng mga taga-Guimba. Go ahead, Ar- uh, Arya Lea. Hello?
Kaya magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw.
Ayan.
Mahigit isang daang unit ng sasakyan ang inupahan ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa bayan ng Guimba upang makadalo sa National Rally for Peace ng religious organization ngayong araw, Enero at trese, taong kasalukuyan, na ginaganap sa Quirino Grandstand, Rizal Park sa Maynila. Pawang mga van for rent ang ginagamit ng grupo at ayon sa mga driver operators nito sa munisipalidad, kombinasyon ng pampubliko at pribadong van rentals upang makasama sa pagtitipon. Sa panayam ng news team, umalis ang grupo kahapon ng umaga, Enero dose, dito sa Guimba. Nagkakahalaga sa eleven thousand ang singil nila upang uh, hanggang dose mil ang singil nilang upa para sa round trip na biyahe. Libo-libo ang tumulak mula sa iba't ibang lokal at distrito sa buong Nueva Ecija. Kaya't pagdating sa Maynila, pahirapan daw sa paghanap ng parking space. Hindi sila nakalapit sa area na pinagdausan ng rally. Ayon sa mga miyembro, ang aktibidad na ito ay halos isang taon ding pinaghandaan ng kapatiran ng Iglesia ni Cristo. Bitbit ang mga placards ng Unity at Peace. Sinabi ng grupo na ang rally ay isinasagawa upang suportahan si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagtutol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte sa kabila ng sigalot sa pagitan ng dalawa. Matatandaan na sinabi rin ng Pangulo na ang impeachment ay walang benepisyo at maitutulong sa bansa. Samantala, presente din si Guimba Municipal Mayor Joselito Galapon sa aktibidad upang makiisa at suportahan ang constituents na dumalo mula sa munisipalidad. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Ayan. So, yung mga ating mga kababayan nandyan sa ano, sa Quirino Grandstand. Kailan matatapos ang uh, activity, Arya Lea?
Mamaya, uh, ngayong araw kasamang Grace, mamaya pong gabi.
Mm, mamayang gabi. Bukod dun sa yung kanilang position against is, uh, suporta kay P B B M dun sa against impeachment kay V P, uh, ano pa ang ano, ang kanilang uh, uh, layunin?
Kasamang Grace, ah, yun lang ang layunin nila, yung prayer rally daw ay para nga lang daw magkaroon ng ah, kapayapaan, isulong ang kapayapaan hanggang sa la- lalo na sa parating na eleksyon.
Mhm. Mhm.
Pero hindi daw po ito, wala daw po itong halong politika.
Hmm.